Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3. はい。なので、よろしくお願いいたします。ジャックさん。こちらからお願いします。Kayo po magbabasa o ako po ang magbabasa?
漢字読めないな。
ここだけなんですよ。Pero sa ibang page po, meron po tayo pong furigana.
Oh.
はい。ここだけ教えます。大丈夫です。こちら、
あれ、漢字はどういう意味ですか？
表現って読みます。
表現。
はい。では、お願いします。
いろいろ表現。いろいろ表現しましょう。
はい。Ano po siya sa Tagalog or paano niyo po siya i-explain sa kapwa natin pong Filipino?
じゃあ、表現はわかりません。
うん、大丈夫です。Ganito po siya. Ah, basahin niyo lang po. <laughs>
Gumamit tayo ng iba't ibang klaseng expression.
はい。ありがとうございます。いろいろ表現しましょう。Gumamit tayo ng iba't ibang klaseng expression. Hi, so next po tayo. Jack-san.
どんな要素ですか？
はい、どんな様子ですか？ In Tagalog po.
In Tagalog, ano po ang itsura?
Hi, ano po ang itsura? Hi, so dito po tayo sa main vocabulary study po natin. Hi, awa. Nakikita niyo po?
Ah, hana ga saku.
Hi, ano po ang hanagasaku?
Hana ga saku. Hana.
Hanagasaku? Mm.
じゃあ、わかりません。
うん、大丈夫、大丈夫。はい。Hanagasaku wa?
Mamumulaklak.
So des. Mamumulaklak. Hay, Ramen Hunter san tama po. Bloom ng flower. Hay, so kung meron po tayong hanaga saku, meron naman po tayong hanaga chiru.
Hmm.
Ano naman po ang hanaga chiru?
Hana ga 散る。花が散る。
Yan po. Hana ga chiru.
Oh, malagas ang bulaklak, malalagas ang bulaklak.
So des. Malalagas ang bulaklak. 散るなので、malalagas ang bulaklak. Hana ga chiru. Malalagas ang bulaklak. Hay, nalaglag. Hay. Chiru means malalaglag din po. Hay, kung literal po natin pong itatranslate ang chiru, malalaglag po.
Ah,
Hay, tulad po ng sinabi po ni Lia-san. Hay. At sa natural way po natin pong mag-translate, tulad po ng nabanggit po ni Noe-san, naglulugas. Hay, maaari rin po yun. Hay. Na どんどん行きましょう。Dito po tayo.
木が枯れる。
はい、木が枯れる。Alam niyo po kung ano po ang kareru?
枯れる。
Alam niyo po ang ki.
木、kahoy. 枯れる。
Are you sure po? Kahoy?
木。Ano bang ki? <clears throat>
<laughs>
Oh, malalanta, kareru.
Malalanta ang puno. Hay, ki is puno. Kareru means malalanta po. Ano po? Kaya pwede rin po siyang gamitin sa flower. Like, hana ga kareru. Malalanta ang bulaklak. Ano po? Hay. Jamari-san, so desu. Ki wa puno desu. Hay, so go po tayo sa next po natin. Jack-san, onegaishimasu.
山が崩れる。
Hay, yama ga kuzureru.
崩れるは、どういう意味ですか？
うん。
崩れる。
For example po, meron pong, alam niyo pong ano, yung game na may nakapatong-patong.
崩れるは、
<laughs> Tapos, kukuha ng tagi-isang ano, wood hanggang maano siya. Ano pong tawag po nun pag yung
Ano ang tawag doon?
Na ano siya? Pag bumagsak siya, anong pong tawag doon?
大丈夫ですよ。
Doon?
<laughs> Ito po.
Ah, guguho.
はい。Guguho. くずれる means guguho. はい。Ang yama is bundok. Kaya, yama ga kuzureru to yutara, guguho ang bundok. Guguho ang bundok. はい。そうそうそう。Ocean Diver さん。Jenga. <laughs> Alam niyo po yun. Nag-uso rin po ba ang Jenga sa Pilipinas? <laughs> FJ Garcia さん、こんばんは。お帰りなさい。Ocean Diver さんもお帰りなさい。はい。では次行きましょう。ジャックさん、お願いします。
Kiwashi. Kiwashi. Kiwashi yama.
険しい山。そうですね。Alam na po natin kung anong yama. Ano naman po ang kewashi?
Ang kiwashi. Kiwashi na hindi natin alam.
大丈夫ですよ。
Matirik ay.
はい。Bundok na matirik. はい。So, ibig po sabihin, napaka ano niya, napakataas niya. Kumbaga, usually ganito yung bundok, slight po, paunti-unti po tataas. Pero pag kewashi, masyado na siyang ganyan. Mahirap po siyang i-climb. Ano po? Yan po ang kewashi yama. はい。
Mm.
Na, dondon ikimashou. Kung meron pong kewashi, meron naman po tayong tinatawag na, onegaishimasu.
Nadaraka.
なだらかな
Nadaraka na saka.
はい、なだらかな坂。はい。Kabaliktaran po siya ng kewashi. Ano po yun?
Kabaliktaran. Ano bang kabaliktaran ng matirik? Mababa? Parang ganon?
難しいよね。はい。
Oh, hindi matirik na daan.
はい。Sanog po.
Ah, it means, okay.
Kumbaga yung nadaraka na saka, sanog po siya in one word po sa Tagalog. Kaso medyo sinaunang salita pa po yung sanog. So maybe marami pong hindi po makakaintindi. Kaya linagyan ko po nito.
Hindi ko rin alam yung sanog eh.
<laughs> はい。Yung sanog po yung pinakatumpok pong ano, translation dito. Kaso medyo siguro po marami pong hindi familiar. So ito po yung naging isa pa pong translation niya. Hindi matirik na daan. Hay. Yung saka pong sinasabi po, medyo pataas o kaya naman pababa. Pwede pong pababa, pwede pong pataas. Both of them po, saka po ang tawag po nun. Ano po? Saka po means daanan po yun na pataas o kaya naman pababa. Ano po?
Hey, wakarimashita.
はい。では次行きましょう。
Haku ga tsubureru.
Hay. Hako ga tsubureru. Nan deshow ka?
つぶれる。つぶれるはわかりません。
Ano po ang hako?
Hako, ano, box.
So desu. Ano po ang tsubureru?
つぶれるはわかりません。
Hmm. これ見える？Nakikita niyo po to?
Ay,
Ano po yan?
Oo. Ano nga ulit Tagalog nun?
<laughs> Gambare! Gambare!
Ano ulit Tagalog ng ano? Pag sa box, parang iskra. <clears throat> Ano ulit?
<laughs> Daijoubu yo. Pwede pong nayupi o kaya naman po mapipipi ang karton.
Oh, <clears throat>
Hay. Tsubureru means mapipipi. Hay. Tapos, yung hako sa Tagalog po is karton. Kaya, mapipipi ang karton. O kaya po yung, maaari rin po yung sinasabi po nila pong nayupi, na, nayupi ang karton. Maaari rin po ganun. Ano po? So, go po tayo. Kung meron pong, kung hako ga tsubureru, meron din pong salitang, kanina tsubureru.
Tsubu,
Ngayon naman,
tsubusu.
ano po ang pagkakaiba ng tsubureru at tsubusu? Guys, remember, meron po tayo sa Japanese na intransitive at transitive. Kanina, mapipipi, so it means hindi niya sinasadyang mapipi.
Mapipi.
Ngayon naman, sinasadya niya. Kaya, pag hindi sinasadya na mapipi sa Tagalog ay mapipipi. Ngayon, pag sinasadya niya, ano po yun sa Tagalog? Ayun po, meron na po nakasagot po ng tama.
PPN.
So desu, pipiin. Arigatou gozaimasu, guys. So desu, pipiin. Kanina po, tsubureru, mapipipi. Hindi po sinasadyang mapipi, kaya mapipipi. Ngayon, pag sinadya po siya, magiging pipipiin. Hay. Kaya, ang intransitive at transitive, meron din po actually in Tagalog. Ano po? Kaya meron po tayong eksaktong word. Hay. Ano naman po ang next pong vocabulary natin?
Oku.
Uku. Ano po ang uku?
Uku. Uku.
Ang hirap ng uko. Ano bang uko? Kadalasan.
Alam niyo po ba ang salbabida?
Ay,
Hay, yung salbabida po, pag nasa ibabaw po siya ng tubig, ano po nangyayari sa kanya sa ibabaw ng tubig?
ano? Umaapaw?
Hmm?
Nangyayari sa
Yan po. Sa English po meron na pong sagot.
umaapaw, hindi ba?
Umaapaw po. Parang sa loob ng cup yung inumin, umapaw. Ano po siya? Meron na pong Tagalog din. Sa baba, oh, tingnan niyo lang po.
Nalutang? Lumulutang?
Lumulutang. Hi, uku means lumutang. Lulutang. Ano po? Hi. So, ang kabaliktaran po ng uku ay
Cheese.
shizu, shizumu.
Cheese.
So, ano pong kabaliktaran ng lulutang?
Mm,
Meron na po tayong answer sa baba.
lulubog.
So desu. Hay, lulubog. Yun po ang kabaliktaran ng uku. Shizumu. Uku, lulutang, shizumu, lulubog po. Ano po? So, go po tayo. Hay, onegaishimasu.
Ito, mushi atsui.
Hay, ano po ang mushiatsui? <clears throat>
Mushi atsui.
Ano po ang atsui?
Ah, makapal?
Atsui. Atsui po.
Atsui.
May sumagot na po sa baba, si Ronald San. Tingnan niyo po.
Ah, mainit.
So desu. Atsui is mainit. Hay. So, pag sinabi pong mushi, mushi atsui, meron din pong nakasagot po. Yung mushi atsui po, isa po siyang type ng init. Anong klase po siyang init? Kasi meron po tayong mainit na parang may humid, meron naman init na parang nakaka thirsty na init.
Ano?
Humid?
<laughs> Daijoubu, daijoubu. Hay, ito po ang Tagalog niya. Maalinsangan. O kaya naman mainit, enter parenthesis, na nararamdaman ang humido. Ano po? Hay, kasi from the word of mushi. Mushi is pag-steam. Hay. Musu means steam. Hay. Pag ginawa po siya, pag dinikit po siya sa atsui, magiging from musu, magiging drapsu, drapyu, kumbaga, at magiging shi. Mushi atsui. Hay. So, imagine nyo po yung ano, yung sauna. Nakapasok na po kayo sa sauna?
Hindi pa.
Try nyo po. Pag pumasok po kayo sa sauna, mainit po siya, tapos marami pong tubig po eh, marami po sa loob ano tubig, kaya mas mainit po siya kaysa sa normal na init. Hay. Pero masarap pong ano, pagpawisan sa sauna. Hay. So hanggang dito na lang muna po ang ating vocabulary para po kay Jackson. Jackson po, tama po?
Ay, sensei.
Hay, arigatou gozaimasu. At wag niyo po ako tawagin na sensei. Ate Inday na lang po. Okay po? Yoroshiku onegaishimasu. Hai. では、ありがとうございました。ジャックさん。
はい、ありがとうございました。
ありがとうございます。
Inday, ごめんね。
はい。
May question. Ay, pareho pa kayo ng pangalan. Inday Love Sky Sushi.
はい。
Ang oboreru po ba ay iba ang meaning sa shizumu?
Oboreru means po, ano tawag po nun? Yung hindi marunong po mag-swim, lunod po ang oboreru. Malulunod. Malulunod, oboreru. Pag sinabi pong shizumu, lulubog. So, ibig po sabihin, pag oboreru, ginagamit lang po siya sa mga buhay na tao o kaya naman po animals. Kasi ano po sila eh, buhay po sila. So, malulunod. Pag nalunod, matitigok. <laughs> Di ba po? Ngayon po, ang shizumu, babagsak lang po siya, lulubog lang po siya. So, pwede po sila gamitin sa mga gamit. Pero ang oboreru, hindi po pwedeng gamitin sa mga gamit kasi wala naman po silang buhay. Yung po ang pagkakaiba niya. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!